Nga skip ang video para hindi po kayo magtinanong kung ilang araw at kung ano po ang sangkap na aking gagawin. Ayan po. Ito po ay tatlong klase lamang po ang aking gagawin. Okay na, ito po, nakikita nyo po ito. Ayan. Kung napapansin nyo guys, yung aking ampalaya ay meron na ng bawas sapagkat ako po ay kumuha na at ginamit ko na po. Alam nyo na po yon. And then ito rin, Energen, ayan, may bawas na rin po siya. Kaya nga po, ito, tsaka itong Coke. Ayan, may mga bawas na po siya sapagkat bago ko po i-tutorial sa inyo ay 100% po na ako po ay sumusubok at ito po ay talaga namang napapatunayan ko na totoo talaga ang aking tutorial sa inyo. Kaya, tune in lang po kayo guys. Huwag po ninyo nga skip sapagkat kung nga skip po ninyo ay hindi nyo po malalaman kung ano po ang gagawin ko sa tatlong ito. Ayan, bago po ang lahat ay sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa aking mga video. And then pakiclick na rin po ng notification bell po sa inyong YouTube para pag ako po ay nag-upload ay may manonotify nyo po kaagad ang aking pag-upload ng aking mga video. And then kasi po, hindi po ako araw-araw nakakapag-upload ng mga ganito. Nagpapalipas po ako ng isa hanggang dalawang araw bago po ako mag-upload ng mga tutorial. Ayan, napapansin nyo po. At saka ito, maghanda po kayo ng mangkok. Ayan, napapansin nyo guys, ayan, ginamit ko na siya. Ginamit ko na siya. At ito naman po ay ituturo ko po sa inyo kung ano po yung aking mga ginawa. Kaya, tune in lang po kayo guys. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo, unahin po natin ay itong ampalaya. Ayan. Ito pong ampalaya ay kumuha lang po tayo ng at least, ayan, papakita ko po sa inyo guys kung gaano lang siya kalaki. Okay. Ayan. Kumuha po tayo ng pabilog. Ayan. Pabilog guys. And then, anong gagawin po ba natin dito sa pabilog na ito? Ayan. Huwag po ninyong aalsan nung laman. Kasi kalimitan po sa ampalaya is inaalis po yung laman. Tayo po ay huwag po ninyong aalisin yung laman. And then, okay, wait po. Ayan. Bibilugin din po natin siya ng, ayan. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung aking ginawa. Ayan. Kung napapansin nyo guys, ito yung kinuha kong bilog. Ayan. Ito na. Ganito siya kanipis. And then, wag po ninyong tatanggalan nung laman. And then, ilalagay po natin siya dito sa mangkok. Ayan. Ubusin po natin itong ating ginawang ampalaya.
Inuulit ko guys, huwag po ninyong aalsan ng laman. Kasama po siya sa ating gagawin. Ayan. Diba po? Next. Ayan. Ang kalimitan guys is mga apat, ganito lang, apat. Apat na bilog. Ayan. Naintindihan nyo guys. Apat lang siya. Kaya, ayan. Nilagay na natin dito sa mangkok. Okay. Ang next nating ilalagay dito guys ay 1. Ito, kumuha po tayo ng isang kutsarang Energen Choco. Ayan, Energen Choco. At siya po natin ding ilalagay dito. Ayan. Kumuha tayo guys. Ayan. Nakakuha tayo guys ng isang kutsarang choco. Energen Choco guys to ha, Energen Choco. Ayan. Ilagay po natin dito. Ayan. Huwag po ninyo guys ha skip kasi alam nyo na po yung sangkap. Hindi nyo naman po alam kung anong oras, ilang araw po ninyo itong gagawin o anong oras nyo po itong iinumin. Ayan, huwag po ninyo tingnan yung ilong ko. <laughs> Ang tingnan nyo po ninyo yung aking ginagawa. Alam kong yung iba eh, pinipistaan yung aking ilong eh. Ayan, alam ko naman po yun. Ha? Titingnan po ninyo yung aking ginagawa. Ha? Ayan. Atin po siyang haluin. Okay. Haluin lang po natin guys. Ayan. Matapos po ninyo guys haluin, ay ilagay naman natin ay itong Coke. Maglagay po tayo ng Coke. Ayan. Huwag po ninyo guys sa skip. Ayan. Ayan. Matapos nyo guys maglagay, ayan, nakikita ninyo yung na-absorb yung pinakang lasa, yung pinakang pait ng ating ginawang ampalaya na hindi po natin inaulit ko guys, huwag po ninyong aalsan nung laman. Ha, yung laman ng ampalaya. Ayan. Atin po siyang haluin. Ito po, ang maganda po nito guys, eh, pagka ano halimbawa, iinumin po ninyo ito sa hapon bago po kayo matulog. And then, pwede po ninyo itong gawin sa umaga kung kayo available. Pwede nyo na po itong gawin sa umaga. And then, ilalagay nyo lang po ito sa ref.
Then kung wala naman po kayong ref, hindi manual na po talaga yung oras po ng inyong pag-inom, saka lang po kayo gagawa nito. Naintindihan nyo guys? Pero, ang kailangan nyo guys is palipasin po ninyo yung 30 minutes bago po nyo siya inumin. Ayan. Halimbawa, nailagay nyo na po, ito, halimbawa guys, nailagay nyo po yung Coke dito. And then, hahaluin nyo po muna siya ng at least 1 minute. At least 1 minute po ninyong hahaluin ang ating ginawang sangkap para po mahalo po o ma-absorb yung ampalaya sa ating ginawang iinumin. Ayan guys. Kung sa umaga naman po ninyo gagawin ito, and then tapos sa gabi, mas the best sana kung kayo po ay merong reps kasi mas ma-absorb po kasi siya eh. Malalabas po talaga lahat yung kanyang katas. Pero yung at least 30 minutes po na inyong ibababad ay okay na rin naman po yun. Okay na rin naman po yun na inyong iinumin. Ayan. Ito po ay iinumin po ninyo ng pagkatapos po ninyong kumain ng hapunan. Halimbawa, nakakain na po kayo. Palilipasin po muna uli ninyo ang 30 minutes bago nyo po siya inumin. Naintindihan nyo guys? Ayan. Pagkatapos nyo kumain, and then, gagawin nyo po ito ng 10 days. 10 days lang po ito guys, kaya napakadali. Itong isang buong ampalaya ay magagamit po ninyo ng ilang beses sapagkat ang kukunin lang po ninyo dito is konti lang eh. Yung pinakita ko po kanina, ganun lang po siya karami. And then, ilalagay nyo lang siya sa ref para hindi po siya masira. Naintindihan nyo guys? Basta yung at least apat na bilog yung inyong ilalagay sa isang mangkok na pinakita ko po sa inyo ha. Apat na bilog na maninipis ang inyong ibababad dito sa isang mangkok. Ayan, naintindihan nyo guys. Ito po ay the best po sa mga maliliit po ang inyong mga alaga. And then, ma-absorb po nito. Bakit po siya may ampalaya? Sapagkat ang ampalaya po ay mas nakakatapang po ng inyong dugo. Mas mapapabilis po ang dugo. Alam nyo po guys, ang dugo natin is dumadaloy sa ating mga alaga. Kapag kakaunti po o kaunti yung dumadaloy sa inyong alaga, hindi po siya tataba. Maintindihan nyo guys, hindi siya tataba na katulad po ng isang baboy. Kasi tulad ng isang baboy guys, kailangan pakainin nyo rin po siya ng masustansya. Naintindihan nyo? Tayo ang kakain ng sustansya, and then yun namang ating yung sustansyang kinakain natin, eh mapupunta sa ating alaga. Naintindihan nyo? Ayan. Pwede nyo po siyang inumin ng At saka napaka-the best po guys ng lasa. Sobrang sarap, masustansya na. Hindi, napalahanan ko lang doon sa mga may diabetes. Ayan. Hinahinay lang po tayo dito. Ito po ay para doon po sa walang mga diabetes. Sapagkat ito po ay merong coke. Ayan.